Oras ng mandaragat at mandirigma.
Nagdaos ang Civil Military Operations Unit National Capital Region kasama ang Manila Naval Hospital ng isang Mental Health Awareness Forum sa mga kasundaluhan ng C M O G P N na may temang Love Your Mind, Cultivating Mental Well-Being in the Workplace.
Mainit na tinanggap ni Lieutenant Andre S. Balde, Philippine Navy, Commanding Officer ng C M O U N C R, ang mga tagapagsalita mula sa Manila Naval Hospital na pinangunahan ni Colonel Rebecca F. Ranches, Nurse Corps, G S C. Sa kanyang mensahe, binigyan diin niya ang kahalagahan ng pagkakaroon ng malakas na isipan sa pamamagitan ng pagtugon sa mga tahimik na laban at pagsubok na kinakaharap ng bawat sundalo na hindi nakikita at hindi kinikilala bilang isang sundalo, gaya ng stress, trauma, anxiety at pagkapagod, na may malaking epekto hindi lamang sa pagganap ng tungkulin bilang isang sundalo kundi pati na rin sa kalusugan ng kanyang pamilya at relasyon. Naging pangunahing tagapagsalita naman si Captain Gregory Gerald B. Favic, Philippine Navy General Staff Corps, Commander ng C M O G P N, at nagbigay ng mensahe ng inspirasyon sa lahat ng warrior diplomats ng C M O G P N.
I call for all naval warrior diplomats to soak up to this discussion and leave this hall with a new perspective. Lastly, let us be a little kinder to each other because as Aesop said, Aesop or Aesop, how do you pronounce it?
Ang forum na ito ay hindi lamang isang pagkakataon upang magtaas ng kamalayan, kundi isang mahalagang hakbang patungo sa pagbuo ng isang kultura ng suporta, pag-unawa at lakas ng loob ng ating hanay. Ang mental na kalusugan ay isang mahalagang bahagi ng ating pagganap, tibay at kakayahan. Sa pamamagitan ng pagpapahalaga sa kalusugan ng isip, pinapalakas natin ang ating kahandaan na harapin ang mga hamon sa hinaharap. Binabawasan ang stigma at tinitiyak na ang bawat kasapi ng serbisyo ay may mga mapagkukunan upang magtagumpay kapwa sa tungkulin at sa buhay. Upang lumikha ng isang kultura kung saan ang paghingi ng tulong ay hindi itinuturing na kahinaan, kundi isang hakbang ng katapangan.
Mula dito sa Headquarters Civil Military Operations Group, Philippine Navy, ako si Apprentice Seaman Ryle Andrew Kaasi, nag-uulat para sa Oras ng Mandaragat at Mandirigma.
Oras ng mandaragat at mandirigma.